Isa.
Guys, ang bilis namin makanakaw.
Yeah.
Ayan. So, gagawin natin suman yan. Marami ba doon pansuman?
Marami din.
Saka pambilo-bilo.
Ayan na.
Yeah, ayo!
Maliit.
Cherry Rose, ang bilis nitong mag-ano eh. Bigyan mo tinapay. Pagkain.
Luluto lang mama lang.
Ako magluluto niya, Noy. Tumutuloy si Papa.
Wala daw, wala. Yung sandok. Wala daw nga.
Sarap pala nito sa braso.
May bilo-bilo kasama.
Oo.
Wala, kunti.
Si Chris nagbigay nun.
Add mo na lang ako mamaya. Send ko to sa'yo.
Maa.
Ito mo na yung si mama. Kulang pa to?
Kulang pa nga yan.
Kasi marami to eh.
Tatakam si ano. Matabang tayo.
Oh, luyin mo na tayo.
Ano, may mekos na.
Sarap nga yan eh.
Papalat din yan, te.
Tara, mabalot ko.
Kung gusto ko may big. Naku, mamamatay naman yung bakterya pag sinalang to.
Tayo tayo lang nakakalam eh.
Huwag naman kumain ka ng marumi kung magkakasakit ka, magkakasakit.
Mekos-mekos mo na rin sa'yo. Bango.
Titikman pa
Wait lang, apakan ko yung saging para lasa yung dahon.
Yeah. Titikman? Kaya pala ang pangit ang luto niyo.
Tinitikman talaga yan.
Doon sa dulo meron ah.
Saka yan, yan, no, ilalagay dyan. Diba? Okay, balutan mo na. Tulungan niya magbalot ng maraming marami. Sample lang yung pakita. Pakita natin yung marami na.
Ako ang gagawin gabi. Mama, ito.
Pero hindi ko pa kumain.
Ha? Wala. Sakit yung sugat eh.
Kita?
<laughs> Pag ganun mo dito.
Ayan na.
Ano yan, magkaano ka lang muna tayo, pang content? O yung dadalhin na.
Dahil hindi pantay-pantay.
Yung dadalhin na.
Sa dahon yan. Hindi ng pantay.
Maya na pag marami na ito.
Dami yan eh.
Oh, madami yan. Oh, ganun pala yun.
Para hindi sila maghiwalay.
Di ba nagtali din tayo? Tapos napagod tayo magtali. Ay, Pakso pala yun.
Hindi tayo nagtali.
Sa paksiw yan. Dapat na ito may tagatali rin para mabilis. Kati andak. Tali ka.
Ay, may ingay.
Wala, tinawag ko si Alonso, ginaganon din. Ito, kabilaan ba to? Ah, kinabilaan pala. Ano ba yan? Sa pinakayoko, nagtatali.
Nakuhanan ko na dyan.
Doon, doon daw.
Tama na!
Oops.
Puno na eh. Sobra na sa tubig. Sige na.
Sobra na?
Hindi, tama lang to.
Tagal yan bago ano, kailangan mo yan pahubasin.
Oh, bas.
Iyo, tigpubos yan.
Ba lalagyan pa ng ano yan? Dahon ng saging sa ibabaw?
Oo. Dapat nga sa ilalim yung dahon.
May dahon sa ilalim. Lagyan natin dahon.
Yung ibabaw maluluto ba? Hindi abot ng tubig.
Oh, videoan niyo ako.
Isa pa oh.
Ah, ayan na.
Kailangan mo pa dak.
Tama na yun, makapal na yun eh.
Ayun na yung lugar takip mo.
Wala taklob. Dahon. Taklob ng kaldero. Sure.
Gusto ko ngayon. Sige na. Oo, oh, ito plastic ko. Hindi kasi. Ay, kasi yan.
Kala ko ba, ano na?
Wala pala dito eh. Mamaya oh. Pag natalsik oh.
Oo nga, yan na pala ho. May purpose pala yung ginawa ko eh. <laughs>
Hindi naman matalsikin yun.
Basa eh. Pag basa natalsik.
Hindi, ano yun eh, asukal.
O, diba? Ang ganda.
Wow. Ang sarap. Kaso ang init. Balik natin.
Balutin nyo na.
Ay, babalutin na natin. Natatain na si Rhea.
Sabi sa mga kita eh.
No,
Hindi nga siya salita.